Tayo ng toman. Ano kaya masarap na luto rito? Linis tayo ating toman.
Ayan. Ah, meron na. Ayan.
Hmm.
Ayos yan. Ayos talaga.
Mamaya na po. Pagtapos ng video.
Yan mga idol. Magluluto tayo ng toman. Ano kaya masarap na luto rito? Tara, linisin natin ito mga lods. Wow! Jumbo, jumbo! Hmm. Haha. Mga idol, nasa ano to? Mga idol, nasa apat na kilo. Piraso. Uy, ang laki. Mas medyo marimar.
Kapal yata ng kalis.
Mhm. Mhm. <laughs> Ayun pala kalasisan to. Ang laki eh.
Kaya pala kaliskis.
Tago na. Ito. Laki eh. Pero parang kalasisan to. Ano?
May sounds eh.
Laki na.
Pangbanlaw.
Ayan mga idol. Linis na yung ating toman. Ayan. Ayan mga idol. Ito na yung toman natin na nilinis. Lulutuin na natin siya. Lutuin natin sa toyo. Tapos ito, minanggahan mga lod. Tapos ito, ah, minanggahan tsaka prito. Ayan, ayan na yung mga bisita ni Bayaw. Yati ka na.
Hello. Good morning.
Ay pala ako magluluto eh. Ayan mga idol. Salang na natin to. Ayun oh.
Ito ba yung uh, humabol, oh. Saging, oh.
Pansiga ano.
Oo, sigang sa ano. Mm.
Ayan po mga idol, meron tayong bagong chef. Chef cook.
Tayo, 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 tayo.
Ayan, tayo, tayo.
<laughs>
Ayan, siya po, mag, siya po ang magluluto niyan.
Meron pala, may sili na pala, Brad.
Ayan. Ah, meron na, ayan.
Mm. Ito ang rekado ng ano, lutong Bulacan. Yan, oh. Yan. Mhm.
Ayan mga idol, nakasalang na yung kawali natin.
Tamang-tama ako yan, yung mga taga-Tarlac.
Pipirtuin pa na yan.
Hahang-hanga sa luto ng Bulacan.
Oo.
Yung mga isda.
Pipirtuin natin itong ating toman.
Ah, sige. Oh, bilis naman.
Ayan.
Eh, ano mo sabihin natin?
Oh, sige nga. Hindi, pipirtuin muna natin.
Ah, ah,
Kasi medyo ano to eh. Kahit medyo malaglag. Tayong ano, ano, yung gulay, ano.
ah.
Gulay na lang lulutuin, di ba?
Ah, ah, gulay na lang ang pakukuluan.
Gulay na lang, ano.
Eh, tapos yung...
So, mahirap ito pagka umuulan.
Ah, wala na. Guys, kamo, ilulan tayo. <laughs>
Nanggugulat. Eh, medyo nadurog mga idol. Aya.
Ayun. Oh. Lagyan natin ng mantika yan.
Ito na yung ating sinigang na toman.
Yeah.
Nabutan na kami ng ulan, mga lodi.
Yeah.
Sibuyas.
Sibuyas. Iyon, oh.
Kaya pareho lang pressure yata. Halos pareho lang eh.
Iyon, oh. Yan, luto ng Bulacan. Alin? Ito, hindi. Eh, may pinagbabara ng ano to. Lalagay na natin, no?
Bumili pa ako ng kangkong ngayon, may kangkong.
Puso ng saging. Yan, tsaka hilaw na saging.
Parang tumigas na lang.
Mm. Yun.
Lagyan natin ito para
Oo, wala talagang kukuha dyan. Hindi ko nagluto sa bahay.
<laughs>
Wala akong alam sa luto. Sa kanin lang, prito.
uh, okra. Yan. Lagyan na natin itong sili. Oh.
Ay, taga na sa pagka kumulo na.
Oo. Kanan, dadagdagan ng sabaw at iuhulog ang isda.
Walang blanco.
Okay. Oh, lagyan natin ng ihabol na natin yan para isang luto na lang.
So, anong nangyari sa kuha yun? Sa kuha natin? Hintayin natin desisyon ng
Uh-huh.
Right. Sabi niya, sige, ah, sige na, okay na.
May pinapirmahan niya noon, kaya lang wala yung nakalagay na ano, yung day off.
Okay. Kumukulo na. Lalagyan natin ng pampaasim.
Dalawang papel lang.
Yan.
Yun yung sinasabi ni Eddie. Yun yun. Sabi niya, iba yung ano, iba yung
Yan.
Oo.
Sarap.
Dala- dalawa.
dalawang beses na yan niya yan. Sabi niya, pin wala ka.
Walang ano, walang kwan. <clears throat> Wala siyang nakalagay na day off natin.
Yan.
Tsaka kung anong oras. Nakapirma kayo doon?
Oo nga, dalawang beses.
Nakapirma ako doon. Eh, makikita ko yun.
Nung una, yung
Halo ng
Eh, di
pangalawa, di na ako
konti.
ko naman makaka-withdraw yan
pumirma.
Luto na po kasi gulay natin, kaya asiman na.
eh. Hindi, susulatan lang nila yun eh.
Yung mga ginamit nila yan.
Taas.
Yan.
Dalawang beses nga nung una
Sulatan nila yun.
Luto kangkong.
kapirma. Ma maayos naman yung kausap eh.
And then,
Kaya doon sa attorney ng Y N P. Eh, di, ayos naman ko sa mga pag-usap eh. Kaya okay, okay sir.
Eh, oo naman. Eh, di, sumagot yung
tapos lagay na po natin ang ating isda.
Kaya nga, di alam na sa akin sila nagkakabangga.
Ayan o. Mm-hmm.
Oo. Dahil palang tilapia dito sa kapit.
Ayan. Ayan. Sus Mariosep, napakasarap. Mm.
Marami palang ano dyan, bulik. Ay!
Mm-hmm.
Suba yan ha.
Ano siya uli?
Suba yan, galing din sa sapa.
Tumira siya uli.
Eh, sabi siya yung sapa eh.
Pag umaapaw, no?
Ah, dyan.
Ah, yung mga tao yung sapa na yan.
Yan. Okay.
Hmm.
Ah, sapa pala yan.
Sa doon, maraming isda doon.
Diyan pala, ano.
Oo, kasi ano yan eh.
Pagkulo po yan, ayos na.
Servisyon, malaking servisyon na dito.
Diyan pwede, ano.
Mm-hmm.
Diyan pwede mamingwit, ah.
Di kasya.
Hindi, kasi yan. Yan. Pakukuloy na lang po natin at pwede na i-serve. Mm-hmm.
Tcharam!
Yan, tignan natin. Ayan oh. Sus Mariosep. Yan po ang luto ng Bulacan, namumuti ang sabaw. <laughs>
Alam mga lodi, luto na yung ating sinigang na toman, sinigang sa puso na saging.
Ay, hindi kasi dyan yan.
Inang sarap.
Yan oh.
Ah, ano yun na?
Apo, ay hindi ka kasya, yung isa, yung isa, yung isa.
Ayan, lagay, lagay. Mm.
Yung isa boy. Pinaglagyan din naman ano yan.
Wait, eh, eh. Gusto natin konti rin dito. Ay,
Be, alis yan, be. Eh, na, ako po, inang.
oh, sarap.
Opo! Opo!
Oh, Diyos ko.
Uh! Sige, Marimar. Tali po sa kabila. Sa kabila. Sa kabila.
Yan, dyan lang lahat.
Kaya dyan, oh.
Yan, para sa baw na lang nandito. Yun, oh. Alright. Mm.
Diyan na sila ang diretso, no?
Alright.
Hindi.
Oh, why?
Yan oh.
Sandok tayo ng dun. Sandok tayo ng minanggahan, mga lodi.
Yun.
Yeah. Oh. Okay. Yan.
Ulam ah.
Puro may sabaw nga lang.
Pare, dami kumain.
Hindi na tayo mapagpiritot. Malakas po ay hangin eh.
Oo nga po eh.
Mhm.
Solid.
Kaya na po, kaya na. At si Jobert eh, may sinundo lang.
Oh, kayo.
Sinundo si nanay eh.
Yan na naman ang pundo.
Hmm, kaya na. Ah, diretso na tayo.
Ah, kaya na po. Eh, eh, panghugasan sa ano, sa...
Magdasal pa tayo. Hindi masubo. Kayo. Ay, kayo po, kuya.
Eh, ano may balon na doon?
Sige po. Oh, kahit di na. Gutom na eh.
Ah, yan. Diretso na. <laughs> Na. Si Gilbert.
Ulam namin ngayon, oh. Minanggahan at saka sinigang sa puso na toman.
Sinigang sa puso. Ah, yan pala yung sinigang sa puso.
Ayan.
Okay. Mm, saging.
Ito.
Ah.
Kain na po.
Kain po kayo, kain po.
Ah, sige na. Sabi, kaya na. Kaya na po kayo.
Busin po natin isda na yan. Ako po. Kaya kumakasandok pala. Ito po muna.
Ayan.
Boss, malalaglag yata kanin, oh.
Eh, marami.
Vlog tayo.
Ayun oh. Kaya po, ah, maraming salamat po sa aming dinayo dito.
Ah, mga idol. Mga bisita ni Bayaw Jobert, kasama ng mga driver.
Oy, salamat sa pagkain.
Kain po tayo mga lodi.
Ah, kaya na, kaya na.
Mm.
Kaya po patis, oh. Sisili. Yeah. Po, kain po, kain po.
Sa mga kasama natin dyan.
Kaso meron na.
Sabay-sabay na. Okay.
Patis ba to?
Kumuha ka ng ano muna. Tasa para may paglagay sila sabaw.
Oo, sabaw.
Para pag gusto humigop eh. Pa.
Hey, Gilbert.
Sinundo po si nanay eh. Nahihilo kasi hindi makalakad.
Okay.
Salamat.
Sarap. Parang hindi ako sawa sa isda.
Okay, okay. Okay.
Ay, pag nagsawa ka sa isda, sasawa ka na rin manghuli.
Mm, hindi pwedeng
Kaya hindi
Hindi pa rin po ako
sawaan.
ka pwedeng ano.
magsasawa. Hinahanap buhay ko talaga eh.
Kaya nga.
Hindi ka pwedeng magsawa talaga.
Parang sinabi mong sawa ka na sa hanap buhay.
Okay, okay.
Tilapia ilog to, no?
Isda't palay.
Ulo ng toman mga lods.
Mm.
Ulo ng toman. Be.
Oh, the best, the best talaga.
Mm.
Mamaya na po. Pagtapos ng video.
Masarap yung pisngi.
Nasama sila Sir James, ano?
Mm-hmm.
Hindi, sabi na yun kanina, may lakad.
Malayo lang kasi.
Lakad sa Kongreso.
Hindi makapasok yung ranger ata dito.
Hindi. Mahirapan din sa labas mag-parking yun.
Ang mangyayari ano, iaangkas natin sila papunta rito.
Hmm.
Sa motor.
Sarap. Ah.
Huwag kang mahulog.
Lakad. Hanggang doon sa pinarkingan natin.
Tak mo na.
Grabe.
Ayan mga idol. Sold. Naubos namin yung ulam mo.
Sarap.
The best!
Kami.
Ayan, oh, the best.
Dati.
Iba talaga sa bukid.
Salamat po sa pagkain.
Mm-hmm.
Talaga dito.
Bulig, bulig.
Dadayo uli kami.
Yan. Ulitin daw mga idol.
Oh, yung mga followers, pwedeng tumayo rito, oh.
<laughs> Message lang, message.
Mag-message lang kayo kay Idol.
Engay, engay.
Message, message lang. Oh, kita mo, nag-message lang kami. Da, nakasunod na kami.
Follow natin, follow.
Ayan mga idol. Kami magpapaalam na.
Follow, follow.
Mm.
Bulig.
Paalam po.
Bulig na walang kamatayan.
Anong pangalan nito, boss?